الله أكبر، الله أكبر.
Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng mga nakakamatay na mga airstrike sa katimugang bahagi ng Lebanon upang sunugin at gawing abo ang mga militanteng Shiite Muslim o Hezbollah. Na ang mga pag-atake na ito ng IDF ay isang tugon mula sa mga pambobomba ng mga teroristang grupo kagabi sa balwarte ni Netanyahu, na nagresulta ng matinding pagsabog at malawakang pagkataranta sa maraming mga Israelita. Na talaga namang hinamon ng Hezbollah ang puwersang Israeli dahil sa itinutok ng grupo ang mga rocket nito patungo sa militar ng Israel at sa maraming mga sibilyan na ang mga bomba ay agad na intercept ng IDF. Subalit ang iba ay nagawa pa rin nitong umiwas sa Iron Dome ni Netanyahu na nagdulot ng pagsabog sa Lehavot Habashan sa may hilagang bahagi ng Israel. Dahil dito, ang punong ministro na si Benjamin Netanyahu ay agad na inutusan ang militar nito upang lumpuhin ang anino ng Hezbollah na hindi nakinig sa makailang ulit na mga babala mula sa gobyerno ng Israel, kung saan ang Israeli Air Force ay nagsagawa ng mga airstrike sa may southern Lebanon na ang pinuntiryang gusali ay isang pugad ng mga terorista at isang imbakan ng armas ng grupo. Nasa mga oras na ito ay hindi na binigyan pa ng IDF ng isa pang pagkakataon ng grupo na magbagong buhay na walang pag-alinlangang hinagisan ng militar ng air-to-ground missile na sa sobrang lakas ng bombang inihulog ng IDF ay hindi na nagawa pang tumakbo ng mga teroristang ito. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na hindi bababa sa 11 individual ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay, kabilang na dito ang mga tuta ni Sheikh Naim Qassem na walang takot na hinamon ng gobyerno ng Israel. Nagpalipad din ang Israeli Defense Forces ng drone nito sa malaking bahagi ng Beirut dahil sa mga nakuhang intel ng militar na ang grupong Hezbollah ay naghahanda para sa mga pambobomba sa hilagang bahagi ng Israel na mas ikinagalit pa ng IDF. Na sa sobrang lakas ng bombang daladala ng drone, ay gumawa ito ng matinding pagsabog sa kuta ng Hezbollah at nawasak ang gusaling pinagtataguan ng grupo na humantong sa pagtawid sa mga ito sa kabilang buhay at pagkadamay sa iilang militar ng Lebanon na naroon sa mga pangyayaring ito. Ang mga pag-atake na ito ng Israel ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng gobyerno na ubusin ang lahat ng banta na tumatakbo sa malaking bahagi ng Lebanon, na hindi titigil ang militar sa pagtatanggol sa mamamayan nito kahit nasa ilalim pa ng tigil putukan ang militar ng Israel. Muli ring ipinakalat ng IDF ang ground unit nito sa border ng Lebanon at Israel upang hanapin at itumba ang mga teroristang gumagawa ng mga pambobomba sa balwarte ni Netanyahu, na ang maraming militar ay walang takot na sumalakay sa dulong bahagi ng southern Lebanon para tudasin ang mga terorista sa lugar na ito. Ayon sa pinakabagong ulat mula sa militar ng Israel, na simula ngayong araw, ang Israeli Defense Forces ay magpapatuloy sa pagwasak at paglumpo sa organisasyon ng Hezbollah dahil sa patuloy na paglabag ng grupo sa pinagkasunduang ceasefire na binigyan ng dahilan ng mga teroristang ito ang gobyerno ng Israel upang mas itodo pa ang pagdurog sa militar ni Qasem para bigyan ng leksyon ang mga salot na ito na hindi nakinig sa mga babala ng Israel. Sinabi rin niya na ang Israeli Defense Forces ay buong puwersang nakahanda upang harapin at labanan ang pamunuan ng Hezbollah, na ang pagbomba ng grupo kagabi sa mamamayan ng mga Israeli ay isang malaking pagkakamali ng mga militanteng grupo dahil ang Israel ay hindi kukonsintihin ang ganitong pag-uugali ng organisasyon. Ang mga pahayag na ito ng Israeli Defense Forces ay sumasalamin sa agarang mga aksyong militar ng IDF sa maraming bayan at lungsod ng Lebanese upang balatan at putulin sa pagkakaugat ang Hezbollah sa bansang Lebanon. Sa kabilang anggulo, ang maraming rebeldeng grupo na Hayat Tahrir al Sham sa Syria ay nagustuhan ang paglumpo ng mga Israeli sa maraming galamay ni Khamenei na Hezbollah na gustong makipagkaibigan ang organisasyong ito sa gobyerno ng Israel, na mahal nila ang mga Jewish o Hudyo dahil ang mga Israelita ay nakatuon sa pagtudas sa mga alagad ni Ayatollah sa gitnang silangan na isa sa gusto ng grupong ito dahil sa ginawang tuta ni Khamenei ang kanilang pangulo sa Syria na si Bashar, na sa loob ng ilang dekada ay wala itong ginawa kundi ang maging sunod-sunuran sa rehimen ng Iran at suportahan ang mga gawain nitong terorismo na dahil sa pagsunod ni Assad sa Iran ay mas lalo pang naghirap ang bansang Syria. Pinalikas na rin ng grupo ang maraming sibilyan sa Aleppo upang hindi madamay sa mga pambobomba ng Russia at Iran, na ang maraming sibilyan ay nilisan ang kanilang mga tirahan at naghanap ng mas ligtas na lugar dahil sa walang awa na mga airstrike ni Khamenei at Putin na itinutok sa maraming inosenteng tao sa Syria. Itinodo rin ng mga rebeldeng grupo ang pagsakop sa mga base militar ni Bashar sa iba't ibang bayan sa Aleppo, na sa videong ito ay gumawa ng katalinuhan ang organisasyong Hayat Tahrir al-Sham sa pamamagitan ng pagpasabog sa mga lungga ng militar ni Assad gamit ang drone, na sa mga oras na ito ay nasakop nila ang kampong ito at binihag ang mga opisyales ng militar na nakorner sa labanan.
Ang paggamit ng mga rebelde ng drone sa digmaang ito ay isang magandang plano ng grupo upang lumpuhin ang mga aso ni Assad sa Syria na hindi direktang nakipaglaban sa militar nito, na dahil sa paggamit nila ng reconnaissance drone ay natodas ng mga rebeldeng grupo ang maraming militar ni Bashar sa loob ng kampo. Kinumpiska na rin ng grupo ang maraming mga kagamitang pandigma ng militar upang gamitin sa pagpilay sa iba pang mga alagad ni Khamenei sa Syria, kung saan natuklasan nila ang isang malaking bodega ng mga armas na ikinatuwa ng grupo dahil sa malaking tulong na ang mga bala at armas na ito upang itumba ang mga galamay ni Ayatollah. Na ang clip na ito ay walang takot na nakipagpalitan ng putok ang mga rebeldeng grupo sa militar ni Bashar upang ipakita na handa silang ibuwis ang kanilang mga sarili para mabago lang ang kasalukuyang pamamalakad ng gobyerno ng Syria. Dahil sa patuloy na pagsalungat ng mga grupong ito sa rehimen ng Iran at Russia, pati na ang hindi pagsang-ayon ng grupo sa kanilang pangulo, ay nagbigay ito ng isang mapagpasyang desisyon mula sa pamunuan ng Iran, kung saan agarang nagpadala si Khamenei ng mga bagong proxy nito mula sa Iraq upang tulungan ang militar ni Bashar na kasalukuyang nakikipagbuno sa mga rebeldeng grupo. Ang pagtatagpong ito ng magkabilang panig ay siguradong hahantong sa matinding bakbakan na ang paghingi ni Bashar ng suporta mula sa kaalyado nito sa Iran ay magbibigay ng matinding galit sa organisasyong Tahrir al-Sham. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa sa pagiging magulo ng Gitnang Silangan dahil sa direktang nasangkot ang Iran sa digmaang sibil sa Syria na si Khamenei ang dahilan kung bakit sinugod ng mga rebeldeng grupo ang kanilang pangulo dahil sa mga gawain nitong terorismo na isa sa itinuturo ni Ayatollah sa mga alagad nito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapakita ng lakas ng grupo upang lumpuhin ang mga galamay ni Khamenei sa Syria? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.